Mga Abel, good afternoon sa inyong lahat. Ayan mga Abel. Ayan nga pala si ano, si Peter. Peter B natin, Foundation Bird. Ayan o. 5:31 na ng hapon. Ayan. So yun, nakapagdesisyon na tayo mga Abel. Ha. Ililipat nga natin tong ano, itlog ni Jansen Arendok. Ayan yan, naipag-away sa akin. Matapang talaga to. Super tapang nito. Violente tong ibon na to, tong kak na to. Violente talaga. Tapos yung asawa niya, oh. So kagabi, tinignan ko pa yung kanilang itlog. Wala pang masyadong ugat. Pero mamula-mula na. Tapang yan mga Abel, oh. Solid yan. Ito yung Jansen Arandok natin na Island Born. Ayan, napakagandang ibon, solid. Ganda, nagba-brown yung kanya mga... So ililipat nga natin yung itlog niyan, ililipat natin dito mga Abel. Ito sa kabila. Ito natin ilalagay. Ayan. So ngayon kasi ginagawa lang muna natin sitter tong si Litar at saka si Victoria's Secret. Ayan. Huwag mo nang gurduhin yung ano, dito ka na, darling. Or kaya, ibababa na kita dito. Ibababa ko muna, maglilinis kasi ako ng ano eh. Maglilinis kasi ako ng mga pugad nila. Yan, diyan ka na. Yan, diyan ka na. Yan. So, malaki na siya eh. Yan oh. Taob na lang natin yan. Yan. Dito ka. Yan. Taob na lang natin yan. Diyan. Ayan oh. Yan yung anak ni ano, ni NPL at saka ni Peter Vicente Ngo. So ayan oh. Ngayon nag-egg yan, tatanggalin natin yan mamayang gabi. Ililipat na natin yung itlog niyan. Tatanggal, tatapon natin oh. Last ano na, last breed na natin sa kanila. Ngayon sisiter lang natin sila kasi hindi pa naman natin ginagamit to. Yan. So yan muna. Then dito, yan, nagwawala na sa ating si ano, si Jansen President. Yan yung foundation bird natin na Jansen President na balak nga nating i-out dahil nga gusto natin pataasin yung loop natin. Lalagyan natin ng apat na paa. Gagawin natin 6 feet yan para medyo pumantay doon at saka dito sa bubong natin para rekta sila sa landing board. Kaya balak ko sanang i-out to. Baka may nagka-kursunada kasi ang estimate kasi dito sa loop ko na mga paa lang aabutin mga 6K. Siguro kasama na yung labor dyan mga Abel. Kaya kailangan natin ibenta yan. Ayan. Tsaka itong si ano, itong isang to, ina-out din natin to, si Peter Vicente Ngo, yan, hen. Mga nag-produce na sa atin ng winner yung mga yan, yung dalawang yan. So yun, kung sino nang nagkaagusto, PM yun na lang ako, no, mga Abel. Then dito naman, ito si, ano to eh, Si Miss Peter to. Ayan, oh. <laughs> Ngayon, meron akong papakita nga pala sa inyo mga kabel. Ito, nagpapares na yung dalawa nating itim. Ayan. Ayan, may nagchat-chat sa atin. Isa nating kaibigan, nagchat-chat sa atin. Kasi medyo yung ibon niya, wet dropping. Nagwe-wet yung ipot niya. Eh, nakalaban, contender, sayang. Sabi ko, pagka ganyan na nangyayari, mahihirapan tayo. Mahihirapan tayong i-recover. Lalo ngayon, Huwebes na, bukas Friday na. Yan. Yan yung ating ano, yan yung ating campus. Ito yung campus natin. Then, ito naman si Peter. Yan. Yung foundation bird natin ng Peter. Peter Maselan. So ngayon, si Peter Maselan kasi talagang ayaw pumares doon sa Janssen President natin. Kaya ang mangyayari ngayon, silang dalawa. Oy! Silang dalawa yung magpapares mga kabel. Lumalabo lang. So, yung anak nito, inilaban natin sa saan nga ba? BBC Junior nga ba? Or, ano TGRC pala. Inilaban natin yung anak nitong isa. Yan. Yun. Medyo na-smash lang, kaya nahirapan umuwi. Pero to, papares natin itong dalawang to. Yan. Kasi, medyo lugon pa ng konti. Konti na lang, konting-konti na lang, konting kembot na lang ito. Konting kembot na lang. Yan, oh. Pero namumuti ng mga ilong mga kabel, oh. Ang gandang ibon ni Campus, oh. Tas ito pa, oh. Yan yung foundation bird natin na nagdala sa atin ng ilang trophy. Kahit sa BBC, nakapwesto na tong mga anak nito talaga. Matindi talaga to. Then ito nga, ito yung pag-usapan natin mga kabel. Naka-recover na yung dalawa nating ibon. Kung mapapansin nyo, yan dalawang yan is anak ni Brown na email. Yes, email. At saka ang tatay niyan is ito. Yan. Tatay niyan is ito. Yan. Si Peter B. Yan. So, dun sa mga nagtatanong kung ano daw klaseng lahi ng ibon ko, yan po is Peter B. Peter C na may pasok na Beckert po to. Yan. Yung Beckert pong to na may pasok is dugo to ng Benjilet. Yan mga abel. Oh. Para hindi tayo maligaw o hindi kayo maligaw sa bloodline ko mga abel. Benjilet po yan, Beckert po yan. Beckert na may pasok na Peter. Yan po yung foundation bird natin. Ganda, pearl ay ang mga mata. Talagang north to south. Nagbibigay sa atin na ano, ng winner to. Kaya dito tayo nakapokus. Kaya nga, nag-clutch tayo sa kanya ng tatlo. Tatlong clutch sana yon. Kaso, yun nga, na-dead natin, na-cool natin dahil nga sa mga bulutong. Nadali sila nung May, June, July. Nadali sila. So, ito lang yung nakasurvive na anak niya. Bale, ito alam ko, teka lang. Ito alam ko first clutch. Aba, second clutch to, second clutch to.
Ito nga ba yung second clutch? Oh, second clutch to. Ito third clutch. Ayan oh, checkered, checkered. So ito nga, kung meron tayong ibon na tabingi, yung tabingi ang tuka. Ito pa, ito kasi yung tabingi ang tuka para maano ko lang sa inyo. Mapakita ko. Asan yung tabingi natin ng tuka? Kaso medyo mailap yun. Ito. Ayan na. Pansinin nyo ha. Ayan oh. Pansinin nyo yung tuka niyan, mga kabel oh. Tabingi ang tuka niyan. Zoom natin. Tabingi ang tuka niyan. Yan tawag natin tabingi. Anak ni NPL to. Ayan, tabingi ang tuka niyan. Solid yan. <laughs> Ayan, tabingi. Kita nyo. Ayan oh. Nakikita nyo. Tabingi ang tuka. Teka lang. May ilap eh. Ayan oh. Tabingi. Kita nyo. Tabingi oh. May ilap eh. Yan oh. Wala tayong tagahawak eh. Then dito naman, ito. Ito naman yung isa natin. Ito naman. O, tawagin na lang natin ito si Pingas. Ito yung Pingas. Ito. Paano ba mo muna sandali camera ko? Saglit na lang to. Ayan o. Ito. Tingnan nyo mga kabel. Hahawakan ko lang. Ayan na. Ito mga kabel. Hawakan ko yung ibon. Ito yung pingas. Ayan. Ayan yung pingas natin. Ayan, kita nyo yung tuka oh. Yung tuka hindi ano yan. Hindi pantay. Gawa ng bulutong niya dito sa tuka ang haba. Tapos ngayon, nung binunot ko, tinanggal ko na kasi nga tuyo na. Ayan, naputol. So ngayon dito, itong tagahawak natin, natakot o naawa kasi ninal cutter ko to para pumantay tumilos. Yan. <laughs> Ano yan, nag-nail cutter pa ako para pumantay lang yung tuka. Kaso hindi pantay, kita ba?
Pantay.
Oh, ayan na yung tuka, oh. Tingnan yung tuka, oh. Ayan, oh. Bubuka ko, hindi pantay, di ba? Yan, naka-recover na to. Anak to ni Peter B at saka ni Email na pula natin. Ayan, oh. Ganda. May off-color tayo ng BBC na may combine na ano. Yan nga, kita nyo mga abel. Dating kawawa yan, kita nyo yung mga paa niyan. Sobrang daming bulutong dati niyan, ayan, oh. O ngayon, tuyong-tuyo na. Naagapan natin. Tsaka malakas na siyang kumain. Dati hindi nakakain ito na maayos. Dito lang, ito lang. Ito lang yung pinang ano natin, pinanggamot natin sa kanya, immune system booster. Yan. Yung 4-in-1 natin, ito. Yan o, 6-in-1 plus 4-in-1. Ito pinanggamot ko sa kanya. Araw-araw ko binibigyan nito. Tapos ito yung kapatid niya. Ito tinatawag natin pingas. Ito naman, pan third clutch to. Ito nyo, ang ganda oh. Wala naman tong problema. Kaso meron lang siya dito sa gilid, hindi pa masyado tuyo. Yung ano niya dito, yung tagyawat niya. <laughs> Ang tawag dito, bulutong niya. Pero tuyo na oh. Hinihintay ko na lang babaklas. Yan oh. Malakas na silang kumain. Solid na sila. Yan. Yan yung ano natin. Yan ang tinatawag natin na pingas. Yan si pingas. At yung isa naman is si tabingi. Iba-iba talaga yung tawag ng mga ibon natin eh, no? Eh, meron tayong nababansag na ano eh, pangalan eh. So, pag nagpalit anyo na yan, ito to lalo na to.
Sana maging ganito, kagaya ng nanay niya. Ayan, oh, ganyan kulay. Pula. Solid na pula yan. Oh. Sana lang hindi sila wild. <laughs> Kasi ngayon pala ako maglilipad ng email kung sakasakali. Tingnan natin kung ano magiging resulta sa atin. Kasi ito sa tropa natin, sa kumpare natin, nilipad niya yung pula. Bale ano, checkered din. So ngayon, alam ko nag-fly away sa kanya. Ito yung kapatid, oh, mga kabel. Kapatid niyan is ito, ha? Ito yung kapatid niyan. Ito yung unang-una nating palabas kay email, ay kay pula. Ayan. Yan yung ano natin. Yan yung may pasok na arandok. Ginawa nating stock bird. Young bird din yan ng BBC winter ngayon. Kaso in-stock na lang natin kasi nag-iisang arandok lang yan dito sa loop natin. Yan yung foundation bird ng kumpare natin na si John sa Cavite, sa Alfonso. So kaya in-stock ko siya kasi nagamit ko na rin dati yung Jansen Arandok niya na may pasok na president. Mga nanalo sa akin yun. Humakot yun ng almost, sa pooling lang, humakot ng 13,000 hanggang 15,000 yun mga abel. Kaya magaling. Kaya in-stock ko yan. So yan. So yan yung anak ng ibon natin. So okay na okay naman yung mga ibang ibon dito. Ayan. Mga nagrorondahan na sila. Yan. Ito yung Jansen Arandok natin na may pasok na pula. Alright.